Nagbukas na muli ang Pasig River Ferry na babiyahe sa limang istasyon mula Pasig hanggang Maynila. Sa ngayon, libre pa ang sakay rito kaya naman tiyak na makakatulong sa maraming commuter. May ulat on the spot si Claire Delfin. Claire?
June, ito nga ano, sakay tayo dito sa isang uh, ferry na galing itong Pasig papuntang Maynila. At andito tayo ngayon, nasa nakastop tayo sa P U P Santa Mesa. Ang biyaheng ito ay uh, nagsisimula sa Pinagbuhatan, Pasig, dumadaan ito ng Guadalupe sa Makati, tas dito sa P U P ng Santa Mesa. Pagkatapos dito, dadaan ito ng Escolta at yung last stop ay sa Plaza Mexico sa Intramuros. Target ng M M D A na ma-decongest yung kalsada natin uh, gamit itong biyaheng uh, Pasig River. Dahil nga, ang uh, in-expect pa dito, mas mabilis daw ito dahil ito from Pasig to Manila, aabutin lang daw ng mga forty-five minutes. Samantalang pagsasakay ka ng jeepney at may traffic pa, eh aabutin ka ng hanggang dalawang oras. Uh, sa ngayon, dahil kakabukas lang muli nito, libre pa ang pamasahe sa lahat ng mga commuter. At uh, tinitingnan pa kung hanggang kailan ang, uh, magi- ang pagiging libre ng uh, serbisyong ito at kung magkano ang magiging pamasahe dito. At uh, target ng uh, M D, M M D A, eh, matulungan din yung ating mga estudyante, lalo na't papalapit na ang uh, pasukan ng eskwela. Marami, marami kasi sa mga dadaanan ay yung mga eskwelahan tulad nitong P U P at saka yung sa mga eskwelahan na nandyan sa Intramuros. Um, Isa rin sa ating napansin dito, Jun, no, mula nung uh, tayo'y sumakay kanina, eh, una-una, mabilis talaga. Masarap yung biyahe, lalo na't ngayon na medyo maganda yung panahon, mahangin. Pero dito, mararamdaman mo at makikita mo face-to-face yung estado ng ating Pasig River. At talaga namang nakapanlulumo pa rin dahil kailangan talaga ng rehabilitation itong Pasig River. Kapag nga tumatalsik yung uh, tubig, eh, umiiwas yung ating mga pasahero dahil uh, kitang-kita naman na napakaitim ng Pasig River, yung basura eh talagang nakakalat pa at paminsan-minsan eh sumasabit sa propeller ng ating, uh, ng ating ferry. So uh, malaking hamon pa rin para sa lahat, hindi lang sa gobyerno kundi para sa lahat, no, na ma-rehabilitate itong Pasig River. Pero initially, malaking uh, promise ito para mapabilis yung biyahe ng mga tao at uh, sa ganun din ay medyo madecongest nga talaga yung, yung ating traffic dyan sa kalsada. June?
Claire, napakita mo nga yung mga basura, eh, no? Sabi mo mahangin. Eh, I suppose medyo may amoy na rin ng hangin dyan, ano? Dahil dala ng mga basura. Hindi ba yan nagiging factor para ma-discourage yung mga pasahero na sumakay o tangkilikin yung Pasig River Ferry System na yan, Claire?
Oo nga, no, nasabi mo nga yan, yung stench talaga dito, eh talagang amoy na amoy mo. So eto, tatanungin natin ng diretso yung mga tao kung uh, sa kanilang pananaw, eh medyo uh, nakaka-turn off talaga and if, if they still want to try this again.
Ayan, sige, tanungin natin. Oo.
Uh, ma'am, eto galing daw siyang Puerto Princesa. So tanungin natin kung ano yung experience niya at kung pag uh, may pagkakataon gusto ba niyang ulitin ang experience na ito.
Naku.
Ma'am, kumusta po yung uh, biyahe so far?
Okay naman, uulitin ulit kahit na, kaya lang nga, ang ano dito yung mabaho ba.
Yun.
Pero masaya, masarap sumakay.
Pero hindi kayo na-turn off dun sa baho?
Super nga.
<laughs>
Kasi sobrang baho talaga.
Ay.
Yun ang hindi ka babalik siguro kung, siyempre mas maamoy siya kung may uulan talaga, di ba? Lalong aano yung amoy. Yung amoy lang ang may problema, pero yung sasakyan wala. Oo, okay.
So yan, June, no, medyo discouraging nga yung amoy. Pero if your if your uh, intention is mapabilis ka, this would be a good option. And in fairness naman, malinis yung uh, sasakyan at uh, talagang uh, seryoso in terms of safety, no? Bawat bawat uh, upuan, eh meron talagang nakasabit na uh, tinatawag nito life jacket para masigurong in case of emergency, eh meron ka talagang life jacket para sa isa't isa. At talagang stricto din pagdating sa lalo na laban sa overloading.
Mm-mm.
Bawal na kahit isang tao na sobra dito, June.
Okay, maraming salamat sa iyo, Claire Delfin.